Magandang araw mga kababayan.
Wala na.
<laughs> Ako ito, si Latrell, at kasama ko ngayon si Sebensky or si Ronel.
Sa Minecraft.
Naalala niyo si Ronel? Hindi ko na siya naalala eh. Yung kasali sa Lateral PH at siya ang mga kasama ko lagi sa Roblox. Ngayon nagro-Roblox uli kami. Naglalaro kami ngayon ng Insane Elevator dahil yung unang beses na nag-record kami, naglaro kami ng Insane Elevator 8 months ago nung nagsisimula pa lang akong maggawa ng video dito sa YouTube.
Kaya naalala ko, talo kasi kalalabas lang namin. Ay.
Yan. Napansin ko, ngayon ko lang napansin nung tinitignan ko yung channel ko.
Ay ano yun, parang 8 months ago pa ata yun, 9 months.
Naging 726 views, grabe. Sa channel na sabi na mga 100 subscriber tapos ang aking average views na nakukuha ko sa kada video ay 30 to 50. <laughs> Napakalaking number nun. Kaya ewan ko kung bakit yun yung pinapanood nyo. <laughs> Ewan ko. Kasi yung video yun, yung lumang <laughs> video yan, nung ginawa ko pa yan. Yan ang pinaka-hated na video ko. <laughs> Kaya ako ng video yan. Kaya kung anong yan kasi yan yung nagpapaalala sa akin na immature pa ako. Hanggang ngayon, immature pa ako. Wala pa ako masyadong <laughs> nalalaman sa paggawa ng video. Pero yung video yan, napaka low quality niya kasi yung computer na gamit. Di pa nga yung laptop gamit ko niyan eh, yung laptop na ginagamit ko sa paggawa ng Gubat Craft video.
<laughs>
Ibang computer, mas mano pa, mas mababa pa yung spec dun. So medyo pangit, malabo siya, mababa yung kanyang... Malabo siya yung kanyang resolution, ganun, hindi masyadong maganda. Tapos yung video, yung sound quality mababa kasi wala pa tayong microphone nun, di ba, Ronel? <laughs> Wala talaga si Ronel.
Oo, oo.
So, nandito ulit tayo sa larong to para <laughs> baguhin, para sabihin na nating remake. <laughs> Kasi ang pangit talaga ng quality nung anong yun. Ngayon medyo maganda na yung computer ko. Medyo lang. Low end pa rin. <laughs> So, medyo malinaw na. Tara, Ronel, simulan na natin to. Oy. <laughs> May music.
Wala pa, mahirap pa.
Uli.
Oo nga eh. Ang hirap kasi nung ano, eh.
Di ko alam kung copyright yung music na to.
Tara na, tara na. Oo, oo, tara na.
<laughs> Nandito na ako.
Oh, ano 'to, ano 'to?
Nasaan na? Ano to? Ito yata si yung...
Ngayon ko lang 'to na ano, ah, stages na gan'to.
Ako yata yung naglalag. Sino ba naglalag? Sino mabagal ang internet sa ating dalawa?
Tignan mo. Oh, tara. Ops.
Ito yata yung, ano nga ba pangalan nun? Sonic?
Ano ba 'to?
Si Sonic yata to. Ito yung, kasi di ba may pagkakalam ko yung Sonic ba yun na yung larong ano?
Pupunta parang alam ko 'to.
Ito nga, yung may horror version nun, ito yata yun kasi yung map.
Ayun na.
Yung map kasi medyo, hindi yata ako, nagkakamali ako kasi, oh, nagpula. Uy, uy!
Hindi naman siguro.
Ano yun? Patay na ako.
Patay ka agad. <chuckles> Una pala patay na, eh.
Ano yun? Hindi yun yung Sonic, hindi siya yun. May mga pictures ng mga monster dito.
Ikaw? Ako ata, eh, ako ata.
Ito yun eh, yung sinasabi ko yung Sonic na ano yung horror version niya.
O oo, Sonic.
Ewan ko kung creepypasta yun tapos ginawang laro. Kasi alam ko may version na larong ganun yung normal lang siya sa simula tapos magiging nakakatakot siya habang naglalaro ka, mga ganun. Yung music magbabago, yung background magiging pula, ganun.
Yung SCP, Slenderman.
May music. Mas natatakot ako dito sa music na to kaysa dyan sa mga monster kasi di ko...
Slenderman ata yun, eh, kasi nakita ko, eh.
Mas natatakot ako sa music, sa yung elevator music kaysa sa mga monster kasi baka copyright.
Hindi Slenderman, parang Slenderman 'to.
<laughs> Oh, namatay ang ilaw!
Ayun na.
Uy! Nasa ka? Ay, nakikita kita. Nasa ka? Punta nga dito, puntahan mo ako, may ilaw kami.
Wala tay wala tayong ilaw, eh. Wala tayong ilaw, eh.
May ilaw kami dito. Masyado ko sa... Naglalag ako yata yung may mabagal na internet eh.
May mga ilaw, eh.
Ano yun? Nasaan ano? Anong halimaw? Ay! Jurassic Park ba to? Ito ba Jurassic Park?
Ayun, may dinosaur.
May dinosaur?
T-Rex.
Oo nga, Jurassic Park nga.
Alis ka diyan. Oo, siguro.
Yes, nakaligtas ako. Survive.
Okey na yun.
Nakatulong yung masyado akong malag, mabagal internet ko. <laughs> Hindi ako napapansin ng dinosaur. <laughs> Ikaw ba, naglalag ka ba? Mabagal yata ang internet.
Hindi ko alam kung kaya ba ng internet.
Pagka ganitong oras kasi mabagal ang internet dito. Ewan ko kung bakit. Yan.
SCP, oh.
Ito ang SCP. Baka yung ano, yung kanina ay ewan ko kung anong monster. Basta ano yun eh, facility parang Area 51. Tapos ito yata SCP. Sinong SCP to?
Sinong SCP? Nasaan ang SCP?
Ay yung ano, mukhang bulate.
Bulate. Yung bato. Yung Ah!
Ayun oh, nasa likod mo. Hmm.
<laughs> Peanut.
<laughs> Patay.
Ito ay nasan tayo?
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Ano meron dito? Oh, may mga ano dito.
Pangalan 'to, eh, Power Ranger ata 'to, eh.
Uy! Ano to? Among Us! Alam ko to. <laughs> Ayan oh, may mga ano yung kulay. Mga space suit. Sino ano? Sino yung <laughs> impostor? Wala pang impostor? O naglalag lang talaga ako masyado, hindi ko pa nakikita.
Di ko alam kung nasaan, eh.
Ano to? Ba, isa ba sa atin sa, iba sa mga, iba ba sa, isa ba sa mga player ang impostor?
Wala pa. Ano ba 'yan, wala man lang nangyari.
Hindi ba? May impostor kasi Among Us yata yun eh.
Wala man lang nangyari, eh.
Isa yata sa atin yung impostor, wala lang siyang ginawa.
Among Us ba yun?
Ah, nakakatakot naman <laughs> talaga yung music. Di ko alam kung copyright.
Ah, ganun ba yun? Wala lang tayong ginawa.
Ba't di ako makagalaw?
Nakakaano nga, eh. Ito yung ano. Oh, ito, 'to, 'to, 'to.
Hello? Hindi ako makagalaw.
No, naglalag na naman ata, eh.
Hindi ako <laughs> makagalaw kasi saan ako napupunta. Oh, ba't ako naglalakad ng kung saan-saan?
Oh, ba't ka nandiyan nagla-lag ka?
Hindi ako makagalaw.
Ha? Ba't ka nandiyan, nasa pader ka?
Hindi ako makagalaw.
Nagla-lag ka ata, eh.
Siguro. Hindi ako makagalaw talaga.
Daming player, oh. Pero kaya siguro maraming player.
<laughs> Hindi ako makaano. Yan yata yung maingay eh. Yung nasa nung nakaraan, napakasakit sa tenga.
Alam ko 'to yung mukha 'to. Yung mukha 'to.
Oo nga, yung maingay. Yung sisigaw sa dahil alisin ko lang yung aking headphones.
Oo, yung multo.
Hindi ako makagalaw eh.
Oy.
Nakakainis. <laughs>
Masakit 'to, masakit sa tenga 'to, eh.
Eh,
Nagpasukan lahat, eh.
hindi ako makagalaw, nakakainis naman. Tapos na, nakasigaw na.
Nagtakbuhan na sila.
Yun na yun? Lahat sila nagtago, eh.
Wala nga ako narinig. Wala ako narinig, inalis ko yung headphones ko.
Kaya nga, ba't ka na naka-ano, para kang statwa diyan.
Kaya kung may sinasabi ka <laughs> nung ano, panahon na yun, nung parteng yun, <laughs> hindi ko narinig. Hindi pa rin ako makagalaw, na-stuck ako dito.
Para kang estatwa diyan.
Ano meron? Ah! Shit! <laughs> Shit.
Ayun, tagal naman
Ano yan? Ito ba yung ano?
Ewan ko, punta ka ba?
Ah! Ano yun? Anong nakita mo? Wait. Yung tunog na yun, yan ba si Freddy Fazbear?
Ewan ko.
Anong ano, natsura? Para kasing yung sa Five Nights at Freddy's eh.
Takbo, takbo.
Takbo-takbo na sa elevator ka na.
Ano, manikin, mukhang manikin.
Ah, si Fazbear yun.
<laughs> Lag.
Si Freddy Fazbear yun. Oh, alien. Ito yata nasa disyerto.
Sino sumanib sa'yo?
Ha?
Alien nga, eh.
Sinusundo ka na, Ronel.
Ah?
Sinusundo ka na ng mga kamag-anak mo.
Na? Ano sabi mo?
Sinusundo ka na ng mga kamag-anak mo.
Kaya <laughs> Loko. <chuckles> Ikaw talaga, eh.
<laughs> Dahil hindi na kaya ng aming internet na maglaro pa.
Tama.
<laughs> Internet ang sumuko. Hanggang dito na lang ang video to.
Tara, para, para, para.
Masyado na malag. Masyado na malag na hindi na ako <laughs> nag-e-enjoy. Hindi kagaya kanina na medyo <laughs> nagbibiruan pa kami. Pero kapag paulit-ulit na nauubos yung joke, naubos yung pagtatawanan, na nakakabagot na hindi ka makagalaw sa elevator, sinasanibang ka, mga ganun.
<laughs> Hindi kaya. Lag, eh, lag. <laughs>
Yung hindi mo, sa sobrang lag, hindi mo pa pinipindot yung keyboard, gumagalaw ka na.
'Di nag Parang parang ano na 'to, lag. Ang ginawa lang natin, dumaan lang tayo para
Kaya <laughs> hindi na hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Sana mag-subscribe kayo tapos maglagay kayo sa comment, kasalanan ni Ronel ang lahat. Kaya <laughs> salamat sa panonood. <laughs> Kasalanan mo, Ronel, ang lahat kung bakit lag. <laughs> Bye-bye! See you next time.